Good morning, mga ka-DFL. Ayan, maaga tayo ngayon dito sa farm. Dahil naghatid ako ng tubig ng manananim. Yun. Hindi kasi pwedeng inumin yung tubig dito sa pump, guys. Kasi nga, lasang putik. So, yun, magpapakain muna tayo ng baboy. Kasama ko sana si Aisa, kaya lang tulog pa. Yang yang kasi late na natutulog yun, eh. Kaya malamang puyat na naman yan. Si Aisa. Ayan. Ito guys, siguro sa linggo kakatayin na namin. Kakarnihin na natin. Siyempre, meron pa tayo ditong tatlong mga batik-batik. Ayan. Paliguan natin sila. Ayun na guys, si Kuya Efren nag-i-spray na ng pangkuhol. Ayan, ayun na yung natapos nila kahapon. Ayun. So, siguro isang araw at kalahati pa ito. Medyo maluwang-luwang pa yung walang tanim. Punta tayo dun sa kubo guys, dalhin natin yung yelo. Pasyal tayo sa dragon fruit ulit. Ang daming bulaklak. Medyo maraming bulaklak. Ayun o. Mag-pollination tayo guys. Dahil walang lumilipad na bubuyog. Tayo na lang mag-pollinate.
Ang dami to guys, oh. Walang hinog. Dami pa kasi naghahanap ng ano, hinog. Nagtatanong kung may hinog. Wala pa palang hinog. Next week, marami ulit tayong ma-harvest next week. Mamaya maya yan guys. Wala na yan. Nakayuko na yan. Lalo pag naarawan. Ayun guys, ang ating kabukiran. Yun, ganda. Ganda ng bulaklak.
Ay, may pa ano ulit oh. So, ayan. Balik na tayo dun sa ano. Baba. Ang daming bulaklak dito. Hindi natin matatapos to, guys. Kung ano lang yung makitang bulaklak, yun lang yung Ito guys, ang magkakatabi oh. Oh, galing, ang dami oh. Pollinate natin. Ganda.
Ay, yun. Marami-rami rin tayong na-pollinate. So, ayan guys. Bale, pauwi na tayo. Naghatid lang talaga ako ng tubig at nagpakain na rin ng baboy. So, mamaya babalik kami dito para magluto naman ng merienda nila. Nakagising na rin si JD. Tinakasan ko lang yun eh. Uy, pwede na naman. Meron na naman tayong pahinuging saging. Malaking pakinabang itong mga saging dito guys. Dami na nating na-harvest na saging. Ito guys, itong fish pan namin, ano, wala pang laman niya. Naghahanap pa kami ng fingerlings ng hito. Oh, ayan oh, may batang nakaabang na naman.
Oh, may kagat oh.
Saan?
Sa mukha.
Gatid ako ng tubig ng manalangin. Ano, kanina ka pagising?
Dali na, bihis ka na para mabuhat na ito.
Kanina pagising yan, batang yan. Saan yung kagat? Good morning. <laughs> Oras sa tulog si Yang Yang?
Putol. Timplahan mo ng gatas, paghingi ng gatas, ayaw niya.
Muta eh. Sige.
Si daddy niya maglaba, so sabi ko, kunin niya ulit yung dito. Tapos dala-dala niya yung gatas, magbalik ulit sa kwarto. <laughs> Didiin niya na. Arte, arte, Diyos ko. Sakit na ulo ko eh. Alas 3.
Kailangan pa i-prank
So,
para magdede. Gisingin mo na si ate doon. Yeah, JD. Wala na si Kuya Balong, pumasok na. Ah. Punta tayo dito kay Tita Unsang. Bibili tayo ng itlog.
Kate, kala ko kate ka na ng baboy. Ha? Ha?
Unsang Tiligaya?
Yeah. Ano yun?
Oh, bless na daw, bless.
Oh, bless. Ha?
Wala si Unsang dito?
Wala. Linis.
Pabiling itlog. <laughs> Anong ulam?
Itlog at tuyo.
<laughs> Sarap ah. Sarap ng tuyo oh.
Bili kayo ng
Good morning.
Para na akong aswang.
Galing na si Daday.
Nagbili kami ng itlog. Wala kaming itlog na ubusan. Hindi. Magaling na.
Kinirog.
Wow! Kanin! Wow! Walang ulam. Ah, saan ka nagbili? Ha? Wow!
Naman?
Sama ka na naman daw sa bukid? Ha?
Ite nga pagpagkakita.
Uwi. Tara na guys. Tara na at uwi. Magaluto kami ng ulam nito. Itlog lang. Laga. No, JD. Okay na yun, no, JD. Ha? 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 <laughs> Prito tayo ng saging, JD. Ulamin ni JD, saging at itlog. Ah, kaya tiyan yan. Gusto rin natin yan itong itlog, saging.